Ito pong pawikan na ito ay papakawalan dito sa sanctuary, ginagawang sanctuary ng Sakasama. At yun nga po, ito po yung nakuha ng isang mangingisda na hinang-hina na, kaya po ito ay papakawalan ngayong malakas na. Yan po, ito ay simbolo na kinakailangan talaga na alagaan ang mga endangered animals katulad nitong mga pawikan. At ito po ay ayon nga doon sa kwento ng mangingisda, ito ay hinang-hina nung kanilang makuha, kaya ito ay inalagaan at inalagaan muna, tapos yun po ay aalpasan na o papakawalan at malakas na po siya. Kaya patuloy rin po kami nananawagan na sa mga mangingisda na kapag kayo ay nakakita ng mga nanghihinang ganito, pwede naman ninyo alagaan at ito ay ibalik ninyo sa dagat pag malakas na. Dito po ito alpasan, pero sabi nga malaya ito, kaya kung saan saan lang ito makakarating.
Tulad nito, nakalabas na po itong shell namin dahil sa wala po kami lambat na pang-ikot dito. Ito po kukunin ko sila.
Yun po, yung nakakalabas ang shell na dito sa kanilang sanctuary, pinakang ginagawang sanctuary. Pero yun nga po ang kagandahan dito ay mapapangalagaan po nila.
Ito po, medyo nakalayo na po siya sa aming dahil wala po kami lubid o lambat na pwede ikulong. Ito po siya, malayo na, lumalayo na po siya.
Patuloy na inaalagaan nila yung mga shell na kung saan ay nanganganib na, kaya mas maganda.
Hindi po natin siya ilipat.
<clears throat> Yan, nambabasa na, nambabasa na. Talagang kailangan makawala na.
Po natin siya ilalagay dito. Para hindi po siya tuluyang makalayo.
At ngayon, ikaw ay ipapakawala na. Magiging malaya ka na.
Ito po, lalagyan po namin. Lagyan po namin siya ng pawikan. Kuya tayo nahuli yata sa lambat. At aagaran po siya na iligtas.
Ito po.
Para muli po namin siya alpasan dito sa
Ito kuya. Alpasan na po siya. Oh, alpasan na. Ayan. Malaya na.
malakas.
Ayun na.
Yung kondisyon ng kanyang katawan.
Medyo malayo na. Ayan. Pero yun, nasa tabi. Patabi na.
Ilalim na po siya.
Yun po, dito pa rin po tayo sa sanctuary. Ginagawa nila sa sanctuary at pinapakiusap na maging sanctuary nga ito. Sa pakikipagtulungan ng barangay nila ay nakakatuwa kasi nga ngayon din pong araw na ito ay ipinakita na pag-uusapan talaga nila.
Ito po, napakahalaga rin po na kaya tuloy po ang paghingi namin ng suporta. Yung mga may mabubuting kalooban dahil yung mga ganito po na gusto namin paramihin ay gumagapang po at lumalayo dito sa aming pinaglalagyan sa kanila. Dahil wala po kaming pangharang.
Isa.
Ayan po yung shell na, mga shell na pinapangalagaan nila na nanganganib na rin.
Ito po gusto rin namin mailagay dito dahil ito nga po ay shell na nanganganib na rin maubos.
Kaya
Bihira-bihira na po kami makakuha nito. At sinisikap po namin na ito ay maparami.
yan po yung shell na isa pa rin sa pinapangalagaan nila na nanganganib na po. Ito yung tinatawag na tambuli, ano. Yan po kapag hinihipan ay sa kanila po kinukuha nila ito, inaalagaan para maparami pa. At kapag maraming marami na ay pwede nila ibahagi dun sa magsisimula rin ng mga ganitong gawain ng kanilang pangangalaga sa mga endangered species. Ang nakakatuwa nga lang din po dito ay gumagawa talaga ng paraan ang barangay. Yung samahan, barangay, tapos nakikipag-ugnay din sila sa municipal. At yun, maganda po yung nakikita natin na pagtutulungan. Pagtutulungan ng bawat ahensya mula sa samahan, sa pamahalaan. Kaya kung kayo po'y bibisita dito next summer, siguradong mai-enjoy ninyo. Mas maganda kung meron kayong
Marami kang isda dito, sir.
underwater cam. At yun po, ito po ay nalangoy na rin natin, nasisid na rin natin, at nakaka-enjoy po panoodin yung mga isda. Ito po ay matatagpuan dito sa Barangay Sibulan, Polillo, Quezon. At ito po ay sa pangangalaga ng Sakasama. Ito po yung samahan ng mga mangingisda.
Marami kang isda. Maliliit na mga anak.
Yan po, patuloy pa rin yung pagdami noong anak ng mga taklobo. At nung nga po ako'y sumisid or lumangoy sa ilalim, almost more than 5 na yung nakita ko. Pero ilang months lang nila ito nailipat. Nakaka-enjoy, lalo na kung nasa ilalim ng dagat. Pero kailangan na natin umuwi kasi napakawalan natin yung nasagip na pawikan. Kasi ang pawikan po kapag nahuli sa lambat, yung iba kinakain na, yung iba naman pinapana.
At ganito lang po siya kalapad. Lalo na kapag low tide. Marami po ang pwedeng matulungan sa proyekto ito na sinubukan nila sa pabuti ng barangay.
Papakita ko lang po yung meron dito nila na tinanggalan ng laman dahil nga po wala po itong harang na minsan po nadadaan ng maninisid. Kaya ito po ang ginawa nila, tinanggalan po nila ng laman. Ito po, ipapakita ko po. Kaya po patuloy kami humihiling ng agarang tulong na magkaroon ng lambat at lubid dito po.
Ngayon po, nasasayang po yan.
Tinanggalan na po ng laman. Dahil po ninanakaw sa gabi, dahil hindi po namin siya malubos na maprotektahan.
Kaya po panawagan din po sa kanilang mga kabarangay at sa iba pa. Yung pong tulong,
Tabi na lang siguro ito, sir, ano po, para hindi na maano ng iba. Kaya sayang.
sayang po. Malaki-laki na po sana.
Pinaparami natin siya tapos pag maninisid naman, natutukso dahil wala po kumpiyansa.
Pero bawal at bawal pa rin po talaga yan.
Gawin protected area.